Sa karagdagan pang mga balita, pag-uulat mula naman sa himpilan ng DWAL-FM, Radyo Totoo, CMN Batangas.
CMN Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel, magandang umaga, Pilipinas. Sa pamamagitan ng mental health and psychosocial support, nagsagawa ng psychosocial processing sa 25 empleyado ng Agoncillo na lubhang naapektuhan ng Bagyong Kristine. Tinalakay sa nasabing gawain ang kahalagahan ng pag-unawa sa emosyonal at psikolohikal na epekto ng sakuna, mga pamamaraan ng pagharap sa kalusugan ng isip at paghikayat ng pag-aalaga sa sarili at ligtas na kapaligiran. Kasunod nito ay psychosocial processing o PSP kung saan ang mga nakaisa ay nagbahagi ng kanilang mga karanasan at naramdaman kaugnay sa nangyaring kalamidad. Namahagi rin ng mga wash kit at hygiene kits para sa mga nakaisa sa nasabing gawain. Mula sa DWAL-FM 95.9, ito si Renz Belda ng CMN Batangas, nag-uulat live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa himpilan ng DWAL-FM, ang Radyo Totoo, CMN Batangas.